Lagi mo sinusubaybayan si Madam Diwata at hindi mo siya isinusuka, lagi mo nilulunok. Pa- Pakisabi mo, paki-explain.
Yung, yung tumira ka sa, sa tulay, na ang haba ng panahon mo nakibaka sa negosyo, sa mga sinalihan niyang contest, bibihira yung taong nagpapatuloy na ang layunin pa ay makatulong ng marami.
Yeah. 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 Oh, yes.
At sa lahat ng taong natulungan niya, nagpapatuloy pa rin siya.
Ang daming challenge.
Kahit sa kabila na ang dami nagbabash sa kanya, nandiyan pa rin siya. Pag gusto ka niya, gusto ka niya.
Okay.
Yun ang nakita ko sa kanya. Even though wala pa kaming close counter kasi mabilisan lang. Pero through gesture, nababasa mo ang totoong ugali ng isang tao.
Ayan.
Hindi siya plastic. Kasi naman, di ba, Tito Boy, pag pagod ka ba, kailangan mo ba bang ngumiti? Alam na alam naman na nandadaya ka.
Alam mo yan, kapatid.
I'd rather be cold rude kasi yun yung totoo. Kaysa sa tumatawa ako, hindi naman pala yun ang totoo. You get my point?
Oh, yes.
That's what, that, that's the genuine of Diwata na dapat nating hangaan.
True.
Diba?
Kaya nga importante, kapatid, suporta na lang natin ang, ang mga nagtitinda ng parisan dito sa buong Pilipinas.
Yes. Yes.
Sa, dahil sa daming nagtitinda dito ng parisan sa buong Metro Manila, at sa Pasay, kung saan sa man sulok ng Pilipinas. So anong maipapayo mo dahil sa dami nating mga parisan sa buong...
Let's just be thankful kasi lumikha ng maraming trabaho.
Yeah.
Yung economy natin, ang daming walang trabaho, hello. Dito sa, sa Parisan, walang um, a level ng pinag-aralan. Basta you have the skills na magsilbi or you have talent in cooking, perhaps they gonna train you, di ba? Lumilikha ng trabaho at sumigla ulit ang social media.
Ay, grabe.
Kasi ang, ang content ng mga nagko-cover kay Diwata is no fake, no script.
Yeah.
It's all about, oh my God, hindi natutulog ang mga kuya.
At hindi sila natutulog, hindi sila natutulog, lagi sila. Yan, nakantabay sila, nakantabay sila, kapatid.
<laughs> Ultimo, ultimo
<laughs> Nakantabay sila.
Dilat, dilat yung mata.
paghilik ni Diwata, totoo ba yan?
Nakantabay sila, oo. Ano ang masasabi mo sa mga basher?
Ay, wala.
Pakipag...
They are good. Napanood ko sa kanila. Yung di, uh, Hiwaga was very down to earth also.
Okay.
Although yung character ng Diwata is talagang yun naman talaga siya. Walang kompetisyon eh, di ba? Ang, ang intriga lang ay dun sa mga marurumi ang utak.
Oh, yeah.
Yun po dapat siguro ang anuhin natin to crack that uh, social media ngayon, yung bashing nagiging rampant.
Okay.
Diba? Hindi po nangangahulugan that they are public figure ay may karapatan na kayo, no? Para gumawa ng mga issues na walang katuturan.
Okay. Talaga nagpakatotoo siya, hindi siya nagpaka-plastic. Talaga inilabas na yung buong detalye, ang buong katotohanan. Dahil one-on-one interview natin, kapatid, maraming salamat sa pa panayam na ibinigay mo kay Tito Boy Abandon.
Napagod ka, aminin mo. <laughs> Yes. Oo.
Maraming salamat sa iyong pagtutok.
Yes.
Kaya guys, Dito sa Diwata Pares Overload. Kaya, Nay, Tay, ngayong hapon, pahiram ng isang oras, live na live, walang kukurap, walang pipikit. Kapatid, meron ka ba sasabihin?
Ay! Syempre, Tito Boy, this is Madam U K, Eileen Biglang Awa po. Maraming maraming salamat po. Isa po sa hinangaan ko, yung mga tao, kagaya po nila, yung mga vloggers na very down to earth. May mga na-meet na ako na very down to earth nung last time.
Ayan. Yeah, yeah.
Sila po yung mga tao na hindi po sila sumusweldo, pero tumututok sila sa storya na pinaniniwalaan nila. Para po sa akin, ang taong tumututok sa magandang istorya na napapanood ng maraming kababayan natin, wala pong ah, kapantay na halaga yan. Yan po ang totoo.